Ng booking na double book tayo. Napakara. Medyo matagal, ang haba ng resibo. Thank you po. Salamat. Thank you po.
Salamat po.
Thank you, ma'am. Yo, good day sa inyo mga paps. Batang X nga pala. For today's video, pag-uusapan natin yung laging laman ng comment section natin sa YouTube, sa Facebook page natin. Ito laging madalas na tanong na uh, tinatanong sa akin kung paano raw mag-apply sa Grab bilang isang Grab rider. Ngayon tatalakayin natin at hihimayin natin, hihimayin natin isa-isa kung ano ba ang mga kailangan nyo ipasa para maging ganap kayo na isang Grab rider. Grab Food or Grab Express, iisa lang naman ang requirements na kailangan mong ipasa, parehas lang yan. Number one, kailangan meron kang professional driver's license. Yes, kailangan pro. Kung ikaw ay student or non-pro, kailangan ipapromo muna yung ano mo, license mo para makapag-apply ka bilang Grab Express or Grab Food Rider. Kasi hindi tinatanggap ni ni Grab page yung ano, non-pro tsaka student. Dati nung nag-apply ako twenty nineteen, tinatanggap pa nila yung non-pro. Ngayon hindi na talaga. Kasi requirements na lang ng government yan eh, na kailangan professional driver's license mo bago ka maging isang ganap na Grab Food or Grab Express rider. Ang hirap pa naman ngayon mag-apply ng na-, professional driver's license, ang dami pang kailangan gawin. Hindi katulad dati eh. Pag non-pro ka, pwede ka na agad mag-professional driver's license. Ngayon, ang dami mo pang pagdadaanan. Kailangan mo dumaan ng pagiging student, pagiging non-pro, tapos bago ka pa lang maging professional driver's license. Kasi nung ako, student to professional driver's license na agad yung ginawa ko eh. Na-sumorkat na agad ako. Pero ngayon may ano na, di na di na pwede basta-basta magpa student to professional. Kailangan dumaan ka muna ng non-pro.
Number two, kailangan din eighteen to fifty-five years old. Kung ikaw ay seventeen, fifty-six, hindi ka na, hindi ka pa pwede mag-apply kasi kailangan nasa tamang edad ka na. Kailangan eighteen years old ka na. And then kailangan hanggang fifty-five years old. Kaya kung ikaw ay seventeen, hintay mo muna mag, mag-birthday ka. Hintay mo muna mag eighteen years old ka bago ka mag-apply kay Grab Express or Grab Food. Nasa, kailangan nasa tamang edad ka na, hindi yung, kasi pag student ka, pwede kang seventeen, sixteen years old, di ba? Pero kay Grab, kailangan eighteen years old ka muna. And fifty-five years old yung max. Parang isang, para maging ganap na Grab Express at Grab Food rider ka. Number one, di ba? Professional driver's license. Number two, kailangan eighteen to fifty-five years old ka. Number three, ano ba bang number three? Is kung ikaw ay, kung hindi sa'yo nakapangalan yung motor mo, or repossess mo lang sa kasa, kailangan mo mag, mag-present ng photocopy ng one valid I D ng pangalan ng, an, ah, wait lang, ng nakapangalan sa motor mo at tatlong pot, tatlong pirma. Kailangan yung photocopy mo may pirma ng nakapangalan sa O R C R at photocopy ng I D niya para matanggap ka ni Grab. Kailangan mo rin ng authorization letter. Kailangan mo yun. Kaya kung ikaw eh, yung motor mo eh, sa asawa mo nakapangalan, kailangan mong hingan ng valid I D yung asawa mo at tatlong pirma. Papa, papapotocopy mo yung, yung I D niya sa bond paper. Tapos sa bond pa-, dun din sa photocopy na yun, papapirmahin mo siya ng tatlong beses para mat-, matanggapin ni Grab yung requirements ng O R C R mo. Kasi kung wala yun, hindi ka tatanggapin. Kasi hindi naman alam ni Grab kung hiniram mo ba or saan mo napulot yung motor mo, di ba? Kaya kailangan mo ng authorization letter tsaka tatlong pirma, photocopy ng nakapangalan sa O R C R. Number one, driver's license. Number two, eighteen to twenty-five, eighteen to fifty-five years old. Number three, O R C R. Tsaka yung kailangan nakarehistro rin yung motor mo, ha. Huwag kang pupunta ron na paso yung O R C R mo. Yung rehistro ng motor, kailangan li-, updated yung O R C R mo.
Madali lang naman mag-apply kay Grab Express at, and at Grab Food. Basta kompletuhin mo lang itong mga sasabihin kong requirements. Kailangan mo rin magpasa ng ano, deed of sale. Nakatunayan na nabili mo na yung motor, second hand or third hand. Kailangan mo rin magpasa ng deed of sale. Nakaka-apat na tayo, di ba? Number five. Way back twenty nineteen, nung nag-apply ako, kailangan branded yung motor mo. Kailangan Honda, Yamaha, Kawasaki. Ngayon, di, etong present year, kahit China brand pwede na. Rusi, Motorstar pwede na mag-apply kay Grab Food or Grab Express. Di katulad dati kasi, kailangan branded yung motor mo bago ka makapag-apply kay Grab eh. Kailangan Honda, Yamaha, Kawasaki. Ngayon, ina-accept na rin niya yung mga China brand. Rusi, Motorstar. Basta may legal papers yan, motor mo, pwede mo nang i-apply kay Grab Food at Grab Express yan. Yun ang number five. Kaya kung may, may balak kang mag-apply kay Grab Food, Grab Express, kompletuhin mo na itong mga requirements mo para hindi ka na maabala. Number six, kailangan mo rin magpasa ng N B I or police clearance. Kailangan yung hindi paso ha. Kailangan yung latest na N B I tsaka police clearance. Yan lang naman yung requirements niya. Kung wala kang N B I, police clearance ipasa mo. Kung wala kang police, N B I ipasa mo. Either, either lang sa dalawang kailangan mong ipasa. Either N B I or police clearance. Tsaka mas maganda kung magdadala ka rin, number seven, magdadala ka na rin ng result ng drug test mo. Para tuloy-tuloy na yung pag-activate ng Grab Express at Grab Food mo. Magdala ka na rin ng drug test result mo. Pero kung wala, okay lang din naman. Kasi mer-, alam ko merong Parang binibigay si Grab na ano eh, kung saan ka pwede magpa-drug test. Pero kung meron ka ng dala, meron ka ng result, okay na rin yun. I-, ipasa mo na lang din para hindi ka na madoble-doble ng pasa ng drug test result mo. Number eight, seven or eight, magdala ka na rin ng yung vaccination card. Baka hi-, baka hingin din ni Grab yun eh. Yung vaccination card mo, dalhin mo na rin. So far, yun lang naman yung mga kailangan mong dalhin. Kailangan mo ipasa kay Grab. Number one, professional driver's license. Number two, N B I or police clearance. Number three, O R C R or authorization letter. No, photocopy ng may-ari at may tatlong pirma. Number four, all brand accepted naman. Kahit anong brand ng motor, pwede mo naman. Basta twenty ten pataas. twenty ten, twenty eleven, goods na goods yan. Huwag lang twenty-nine. Hindi, hindi na pwede yung twenty nineteen, ay twenty-nine, two thousand nine, two thousand eight, di na pwede yan. Kailangan two thousand ten, two thousand eleven ang pwede. Hanggang two thousand twenty-four. Tapos kung meron kang drugs, drug test result, medical, goods na goods din yan. Dali mo na rin yan. Para hindi ka na magdoble-doble ng pasa ng drug test result mo. Tsaka dali mo na rin yung vaccination card mo. Para kung hingin man ni Grab yun, may, may, may papakita ka. So yun mga paps, yun lang yung mga kailangan mong dalhin. Kailangan mong ipasa kay Grab para mag-isang ganap ka na Grab Food or Grab Express Rider. Sana makatulong tong video ko na to sa pag-a-apply nyo bilang Grab Food, Grab Express. Tsaka important reminder lang, no? Kasi as of now, hindi pa open yung, hindi pa, hindi pa nag-hire si Grab ng para sa Grab Food kasi masyadong marami na yung Grab Food daw. Kaya ang nire-require niya ngayon, ina- ang hire niya lang ngayon, Grab Express tsaka Move It. Kung mag-a-apply ka bilang Grab Express, magpa-Move It ka na rin para isang ano na lang, isang lakaran na lang din para may meron kang pagpipilian kung anong gusto mong biyahein, Grab Express or Move It. Kasi si Move It, si Grab din ang may-ari niyan, tsaka isa lang din naman applyan niyan. Para meron kang pagpipilian, Grab Express o Move It. Sana mga paps makatulong tong video ko na to. At kung natuwa ka or nagka-idea ka, sana huwag mong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Tsaka kung may katanungan ka, gustong itanong sa akin, mag-comment ka lang dyan, sasagutin at sasagutin ko yan. Yun lang ang mga kailangan mong dalhin para bilang, para maging isang ganap na Grab Express or Grab Food rider ka. Move It, Grab Express, Grab Food, isa lang ang requirements niya, pare-parehas lang, kaya hindi ka na dapat malito pa. Yung pito na yun, yung walo na yun, yun lang mga kailangan mong dalhin, okay?
May dalawang klaseng pamamaraan kung paano mag-apply kay Grab. Number one na paraan is through online application. Pipila pa nyo lang yung mga, itong nasa picture, makikita nyo may mga dapat pilapan dyan. Pilapin, pilapan nyo lang isa-isa. Tapos basahin nyo lang yung step by step paano mag, magpasa ng requirements through online. Pero hindi ko sinasuggest tong application na to kasi masyadong matagal dito. Masyadong ma-, mahaba yung o-, araw na hintayin mo para malaman mo kung activated na ba yung Grab account mo o hindi pa. At pangalawang pamamaraan is spot activation. Ito ang maganda kasi pupunta ka sa designation, designated na hub. Kung sa Marikina, mas maganda kasi doon, pagpa-, pagpunta mo ron, kumpleto ang requirements mong dala, on the spot din, kinabukasan pwede ka na magbiyahe kasi acti-, i-activate ka agad nila yung account mo. Kaya kung ako tatanungin, mas gusto ko yung spot activation. Mag-research lang kayo kung saan may malapit na hub sa lugar ninyo at doon kayo mag-apply. Kasi on the spot din, agad-agad din ma-activate na yung Grab, Grab app nyo. Makikita nyo na agad na pwede nyo na kayong bumiyahe. Kasi kaysa sa online, minsan inabot ng ilang araw, ilang linggo bago mo malaman na activated ka or may mga requirements na ka pa, may mga requirements ka pa na kailangan ipasa. Mas maganda na lang talaga yung spot activation. Kaya kung umabot ka sa video na to, sana Paps nakatulong ako. Sana huwag mo kakalimutan mag-like, share, and subscribe. At kung may katanungan ka, mag-comment ka lang dyan. Sasagutin ko isa-isa ang mga katanungan nyo. Ride safe sa lahat. Good luck!